A day in a life of mom of 3 kasama ng makukulit na batang to. At eto pala yung mga ganap namin bago namin salubungin yung bago.
Grabe.
Grabe nga tong buwan ng December na to. Talagang lagi na lang kami nagkakasakit. Buwan-buwan na nga lang ata kami nagkakasakit mag-iina. Kaya nga hindi din kami masyadong nakakapag-vlog dahil nagkasakit na naman ako.
Kaya
Tapos nahawaan na din yung mga bata.
dito
Ito kasi sa amin, kapag nagkasakit yung isa, hawa-hawa na talaga. At kapag nagkakasakit kami, hindi din talaga kami lumalabas ng bahay. Kami lang pala ang naiwan dito sa bahay, sila Papa Joey kasi namalengke sila ng mga lulutuin namin para sa medianoche namin sa bagong taon.
kami
O pak, flex ko na muna yung buhok ko na alagang Manic Beauty. Kung dati nga eh parang akala mo nasunog yung buhok ko, pero simula nung gumamit ako ng shampoo ng Manic Beauty, talagang mas naging glowing na yung buhok ko.
kung nag
Nagpabili na din pala ako ng mga prutas at meron din pala nagbigay sa amin ng ayuda.
nakakatuwa
Nakakatuwa nga din dito sa barangay namin at yung mayor ng Imus kasi kahit na medyo syala yung tinitira na bahay, eh talagang lahat binibigyan nila ng paayuda. Yung iba kasi, 'di ba, kapag namimigay sila, kapag nakita nila na maganda yung bahay, hindi na nila bibigyan, char.
yung ha
Habang naghahanda na nga ako ng mga lulutuin namin sa bagong taon, eto namang makukulit na batang to, nako, panay ang hingi ng donut.
ang bilis
Bilis din talaga lumipas ng panahon, no? Ganito nakalaki si Baby Athena at napakakulit niya na talaga.
simple
Simple lang din pala yung handa namin para sa bagong taon. Gumawa lang din ako ng coffee jelly pati buko pandan. Yung mga dessert pala, una ko nang ginawa yan para naman kinabukasan, konti na lang din yung mga lulutuin ko.
yung gumawa
Gumawa din pala ako ng chicken cordon bleu and tamang-tama meron na din akong steamer dito sa bahay.
ganito
Ganito pala yung version na nakasanayan ko sa pagluluto ng chicken cordon bleu. Ini-steam ko na muna siya bago ko siya ilagay sa ref. Sa pagluluto naman, kanya-kanya pa rin tayo ng version.
sa
So, depende sa inyo kung ano nga ba yung trip nyo.
wala
Wala din naman kasi kaming darating na bisita, kaya yung hinanda ko is sakto lang din para sa amin. Para naman pala sa mixture ko sa coffee jelly, naglagay lang ako ng 1 Nestle cream tapos evap and condense.
para medyo
Medyo nabitin pa nga yung gulaman ko dahil napasobra din yung gawa ko ng mixture.
sabi
Sabi ko nga kay Papa Joey, yung gagawin ko na dessert para sa bagong taon eh yung madali na lang din. Nung nakaraang Pasko kasi medyo nahirapan ako sa paggawa ng dessert namin. At kami lang din namang matatanda ang kakain nito dahil yung mga bata hindi sila kumakain nito at hindi sila sanay sa ganitong pagkain.
at
Medyo napadami pa nga yung binili nilang buko dahil dito sa amin sa Imus, bawal kang bumili ng tingi-tinging buko, kailangan 1 kilo talaga yung bibilhin mo.
medyo mabuti
Buti na nga lang din at medyo napadami yung paggawa ko ng mixture para dito sa buko pandan.
naglagay
Naglagay lang din pala ako ng sago at yung kaong na green. Yung iba naman naglalagay sila ng cheese, pero ako dahil umay na umay na ako sa cheese, hindi na ako naglagay. At eto na nga ang reality, kapag merong okasyon ako, ang tambak na hugasin na huhugasan ni nanay.
at nag
Nag-e-enjoy din naman ako kapag naghuhugas ako ng plato and isa to sa pinaka-basic na gawain ko talaga, yung tipong sobrang dali lang para sa akin.
kapag
Kapag sanay ka na kasi talaga maghugas ng plato, eh sisiw na lang sa'yo yan kahit gaano pa katambak.
mas
Mas marami Pa nga yung hugasin ko nung nakaraang Pasko kumpara sa ngayong bagong taon. Mas madali na din kasi yung mga niluto ko ngayon. Sobrang nag enjoy na nga din akong gamitin etong Kanazawa steamer na to kasi napakadali niya talagang gamitin. Dahil in-steam ko pala to kaya medyo lumiit yung mga chicken breast namin. Hindi ko alam kung ako lang, basta kapag gagawa ako ng cordon bleu, ganyan talaga yung gusto ko. Ini-steam na muna bago ko siya i-ref at iprito. Nagluto na din pala ako ng pork menudo para kinabukasan, iinit na lang din namin to. Ito kasi yung pinakamatagal din lutuin, lalo na kapag papalambutin mo yung mga karne. Hanggang dito na muna pala yung mini vlog namin, guys. Thank you for watching. Bye!